Once lumagpas ang edad natin sa 50, nagkakaroon ng bagong value ang ating mga friendships. Ngayon, bumabagal na yung pace ng buhay natin. At hindi tulad nung dati, mas gusto na natin yung magstay na lang sa bahay. Pero hindi ibig sabihin nito, nakakalimutan na natin ang ating mga kaibigan. Hinahanap pa rin natin ang deep connection with friends. Especially old friends na nakasama natin na mahabang panahon. Marami na kayong pinagsamahan. Sila yung talagang nakakakilala sa atin. They've been there to celebrate with us during the best times, and they have never abandoned us during our worst. They've offered their shoulders to cry on during the toughest times. They have affirmed the best parts of who we are, and they have accepted even our worst parts. Nandyan pa rin sila. And they are a source of deep feelings of joy in your heart. Mahalaga na ma-maintain ang connection sa mga ganitong kaibigan. Ang sabi nga sa Book of Proverbs, "A man of many companions may come to ruin, but there is a friend who sticks closer than a brother." Pray tayo. Lord, salamat po sa mga kaibigan na napakalaking biyaya mo sa akin. Tulungan mo ako na laging mag-reach out sa kanila. Turuan mo ako na ma-express ang appreciation ko sa kanila. Maparangalan ka sa magandang pagsasamahan namin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.